Ang parkingan nila, hinanda na rin um, namin at
Yung robe, sir, finally na napag-usapan.
napatahi na. Alam ko napatahi na at um, nasukatan na, kung hindi ako nagkakamali, lahat o maliban sa isa, kaugnay naman naman nakuha.
Hindi pa Mga na
Mhm.
Uh, nakuha ng sukat. Pero um, ready na yung mga, ginaya lang naman yung dati.
Sir, yung room assignment, uh, finalized na.
May inassign na kami sa prosecution at nag-inspect na yata ang ilang miyembro ng uh, Kamara, yung kanilang mga staff. Sa panig ni Vice President Sara, binigyan din namin sila ng notice kaugnay sa, sa pag karapatan nila at um, oportunidad mag-inspeksyon. Pero tinanggihan nila ito um, at sinabing may pending buong galang, sabi nila, na hindi muna nila i-inspeksyonan yung kwartong yon hanggat wala pa daw pa siya ang Korte Suprema na tinatanggap at ginagalang ko.
sila kaya petition
That is their prerogative and their option.
Okay, sir, may patanong si Nympha. Sabi niya, hoping, Ravelo.
Nimpa ano? Nim
<laughs> Ma-retain mo yung pagiging Senate President.
Hoping ka daw
Ilalaban mo daw ba at makukuha niya kaya ang kinakailangan boto?
It's not a question of hoping, it's a question of reality. Ulitin ko, ang Senate President dapat may kumpiyansa ng mahigit labing tatlo at higit pa.
Senado na mayoriya
Um, pwedeng mangyari at maganap yan sa sino mang Senate President, kabilang ako, basta may sesyon. Um, at uh, bawat isa sa amin, Senate President man o hindi, nangangarap man o hindi.
yan sa dapat
So, sir, yun, ay, Amayla.
Hmm.
Sir, just i- ano nga lang, pursue ko na lang din, sir, yun. So since may open declaration na, sir, <laughs> since may open declaration si Senator Sotto na willing siya to accept, kung as for as long as may number siya na thirteen, wala ba, sir, effect sa iyo?
Second demotion mo yun?
Walang dating?
Ulitin ko, Myla, yung sinabi ko kanina. Ikaw naman nagpapainit ka na naman. Parang hawakan mo yung tenga yung sinasabi mo yan. Walang ganyanan.
Hindi, sir.
Um,
<laughs> Hindi, sir. It's uh, reality din, sir.
all twenty-four, all twenty-four senators, I think, think that way.
Independent. Mhm.
Sino man sa amin, kabilang si Senator Sotto, hindi niya dapat talikuran yung responsibilidad at yung hamon na yon na binibigay na kumpiyansa ng mayoriya ng mga senador sa taong yon.
bilang yung posisyon yon.
So, posisyon yan, naniniwala ako. Pananaw yan, naniniwala ako. At paninindigan dapat yan, naniniwala ako, ng bawat senador, ng Senate President.
Qualification dahil wala
Ang qualification lamang, dapat miyembro ka ng Senado.
At sino man ang maging Senate?
Tama na yung katatapos lang ng bangayan sa politika, hawak tenga ka naman agad, wag muna.
At sino man yung maging Senate President?
Hawak ilong agad, o wala naman ganunan.
Mga one month, sir, after.
Di ba? Wag naman. Palipasin niyo naman ng konti.
Magiging scenario, pwede ba yung magkaroon ng third force? Kasi di ba minsan, eto, ah, ah, majority, minority, and then naalala ko noon, Senator Alan and Pia, hindi sumama sa admin at minority, parang indep, ano?
Um, posib- posible yon, posible yon, pero sang-ayon sa rules, membership is determined by minority and majority.
Wala yun.
So sa dulo, pipili pa rin sila kung sino gusto nilang mag-nominate sa kanila.
Um, bilang miyembro Because Parliament, the Senate, like Congress, operates on that principle, majority-minority.
Ng mga komite.
Hindi administration-opposition, ha? Majority-minority. Majority-minority simply defined as you voted for the winning Senate president, you're with the majority. You voted or did not vote for the winning Senate president, um, or you voted for another minority.
Then you belong to the person.
It has nothing to do with administration opposition.
Mm.
Ha? May nakita na akong pagkakataon na baliktad yon.
Mm.
Yung majority opposition at yung minority kakampi ng administrasyon.
Mas marami.
Posible yun, ha?
Mm, possible yan na mangyari this.
Posible naman yun. Noong panahon ni G M A.
Mm. Mm. Ang o, ang minor ang
Nung panahon ni uh, dating Pangulong, nung nagkabotohan,
Nung nagbotohan,
Mhm.
nagpalit din. Naalala niyo yung Kongreso, nagpalit din ng speaker. O yung speaker naging anti-administration, di ba?
Mhm.
Tapos nagpalit ng ilang ulit.
Mhm.
So, depende. Again, majority means you voted for the winning speaker or Senate president. Minority means you did not vote for him or voted for someone else, which is totally separate and distinct from being opposition or administration in relation to the sitting government.
Mhm. So sir, asahan na na magkakaroon ng changes sa committee, <coughs> chairmanship. Pag ba ganun, maraming mga naglalabi para doon sa mga committee na gusto nilang makuha.
Um, naglalabi lang naman kapag ka klaro na kung sino mananalo. Hindi ka naman maglalabi pag hindi. So, um, pag klaro
Na hindi mo alam kung sino yung...
Mayoriya, doon na
pag-uusapan yung komite.
Mm.
Pero siyempre, kung sino man ang incumbent na may kasalukuyang hinahawakan na komite, siyempre, um, may paggalang na binibigay doon kung, kung bahagi pa rin sila ng mayorya.
Mm. Okay, Amor.
Ano po yung ano po yung impact or implications kapag ka gano'n na yung majority ay hindi allied with the president in terms of our work relationship ng legislative and executive?
Um, hindi
Mahirap po ba?
Mahihirapan.
naman sa mahihirapan, pero siguro mas malaking panahon ang kailangan gugulin para kumbinsihin yung mayoriyang yon sa Kamara man o sa Senado. I believe we're all mature enough and should work together insofar as what is good for the country and our people. Hindi naman porkit oposisyon, no ka na lang ng no, kahit naman tama na yung pinapanukala ng gobyerno. Hindi naman porkit administrasyon ay yes ka na lang ng yes kahit na mali na yung ginagawa ng gobyerno. I think we've um, outgrown that. I think we're, I think we can work beyond that and can see what is best for our people as we should. Yun naman yung sinumpaan namin tungkulin.
Sir, since nabanggit niyo po kasi yung sa obstructionists, kahapon merong uh, statement si Usec Claire Castro that the government, the Marcos administration welcomes yung legitimate opposition but will fight yung obstructionists. Uh, how do you make of that statement?
Um, Gusto mo talaga ako mag-comment kay Claire? Oo.
On the statements.
<laughs> Um, there's a very thin line dividing oppositionist and obstructionist, um, and it's a gray area. For me, tapos na ang eleksyon, I think we should strive to find common ground and to work together for the best interests of our country and our people, regardless of those labels of being opposition or obstruct oppositionist or obstructionist. I think um, we can find and we should find common ground despite the results of this election. Ulitin ko, tapos na ang halalan, tapos na bangayan, tapos na ang kulay politika at ingay ng politika. Sana magsimula na tayo na maghilom, gumaling mula sa mga sakit at hidwaan ng halalan at magsimulang maghanap ng pwede natin pagkasunduan habang isinasantabi natin yung pwede nating pag-awayan o hindi pinagkakasunduan para umabante naman at umusad ang ating bansa.
So, sir, dapat iwas muna sa ganong mga statements, especially from the palace.
Not for me to say. Again, um, I am well aware of my jurisdiction here in the Senate and I will not cross that line. Um, it's up for them to say what they would want to say, but it's not for me to dictate on that. But neither can they dictate on us. Um, so, um, para sa akin, um, hindi ko, hindi ko, hindi ako gagamit ng ganong mga label at hindi ko gagamitan ng ganong label yung mga papasok na bagong miyembro o kasalukuyang miyembro ng Senado. I look at each one as a colleague that I can work with and find.
Pero, do- pero sir, do you think matatapos yung bangayan considering magkakaroon pa ng impeachment?
Libre naman mangarap, ikaw naman. Hindi man matapos, hindi yun rason para tumigil tayo mangarap na hindi man mawala ay mabawasan yung bangayan. Hindi man mawala ay makapagtrabaho pa rin kami ng magkakasama tungo sa kailangan, ikagaganda at karapat-dapat para sa sambayanan. Um, patuloy kong panghahawakan yung paniniwala, kagustuhan at pangarap na yun.
So sir, ano pa yung target nyo na matapos bago mag-end ang nineteen?
Uy, ayun o. Ayun o.
Ayun, yung hinihintay mo.
Ah, ayun o.
Ayun, tinanong ko. <laughs>
Um, yung Mining Act na inaayos yung uh, reforms doon para ma-encourage na pumasok ang negosyante dyan. Kabilang sa Mining Act, yung uh, ex-export ban para dito i-process yung mga minerals, hindi sa ibang bansa para magkaroon ng trabaho dito. Halos kagaya lamang yan ang ginawa ng...
Sa halimbawa,
Pangalawa, yung right si- yung right sizing bill. Um, pangatlo ay yung uh, uh, Judiciary Fiscal Independence Bill. Pang-apat ay yung Right of Way Bill. Ito ang magpapadali sa mga government infrastructure projects, kabilang na yung ating subway at um, tren. Nagkausap lamang kami na ilang senador kahapon, may mga panukalang batas.
sa
Pagsasaayos ng buwis sa vape at denatured alcohol at gayon din sa anti-pogo bill na sa tingin ko ay wala naman na mag-i-interpolate at pwede na nating maipasa at maisabatas upang sa gayon, magbago man ang administrasyon, hindi na pwedeng ibalik ang pogo.
Mhm. Sir, considering yung mga challenges na kinakaharap ng bansa at yung mga development globally, ano ang dapat pagtuunan ng pansin ng twenty?
Ekonomiya, trabaho at kapakanan at kaligtasan pa rin ng ating mga kababayan, kabilang na ron ang kanilang kalusugan. Yun naman talaga ang trabaho ng bawat gobyerno. Yan ang social contract, ika nga na pinirmahan ng anumang pamahalaan sa anumang parte ng mundo sa kanilang nasasakupan, na ito'y bibigay nila sa kanilang mga mamamayan. Patuloy na yan ang maging dapat tutukan ng anumang pamahalaan, sino man ang presidente.
Mhm. Sir, balikan ko lang. Yung pagkawala ni Tol, malaking kawalan ba sa Senate?
Meron dito.
Ah, naging factor ba yung sinasabing impluwensya ng China?
Um, hindi para sa akin pagpasyan yung kung bakit yan ang resulta ng halalan. Pero definitely malaking kawalan si Senator Tolentino, hindi lamang bilang majority leader, pero isa bilang isa sa mga pinakabatikan at um, matalino at na maganda sana magiging papel sa napipintong impeachment din. Subalit pasya ng ating mga kababayan at uh, tulad niya, ginagalang ko at nirerespeto ko ang resulta ng halalan. Ika nga, mas alam nila kung anong nararapat at dapat kesa individually kami.
Okay, R G.
Nabanggit nyo kasi yan, ano, sina, yung s- kahapon may statement si uh, Lacson, former Senator Lacson, na parang along the lines that um, one of the game changers of the election was yung failure no administration machinery.
Yes.
Do you agree that the machinery failed?
Um, I'm not prepared to say that. Um, siguro kung sinabi yon nung natalo sa halalan, um, di ba, baka.
But,
Pero isa siya sa mga nag, lima na nagwagi mula sa alyansa. I'm sure it must be worth something. Um, so, I think more than strategies, more than machinery, the issues dictated the result of these elections, yung mga nangyaring kaganapan bago mag-eleksyon. And in that sense, it is a positive thing. Bakit? Issue-based yung eleksyon. Hindi padamihan ng advertisement, hindi palakihan ng makinarya, hindi padamihan ng pera, pero saan pumosisyon yung bawat kandidato, kaugnay ng posisyon ng mas sa ilang issue na pumutok, sumabog o kinaharap natin ilang buwan o linggo bago maghalalan. Yon sa tingin ko ang mas nagdikta ng resultang ito, hindi ano pa mang bagay.
protest vote daw kaya ang taas ni Senator Bong Go and uh, Bato de la Rosa, sir?
Well, matagal nang mataas si Senator um, Bong Go.
Bong Go.
Um, hindi naman siya nawala sa top three noon pa. May huling sipa lang din siguro. Pero hindi rason yun para hindi siya bigyan ng pagbati kaugnay sa napakataas ng bilang ng boto na nakuha niya noong nagdaang halalan.
Pag ba ganong nangunguna ka at ang taas ng iyong boto, potential candidate ka na for the presidential election?
Um, sa kasaysayan ng ating bansa mula nung nagkamalay ako, um, isa lamang naman yatang pangulo ang nagtop sa halalan. Sino? Mm.
G M A.
Ah, top sa senatorial.
Hmm. Yung mga nag-top, madalas um, inaasinta agad, di ba?
Mm-hmm.
So sa dulo, um, base sa kasaysayan na hindi pinapalad, maaari niyang baguhin yon kung siya'y nag-iisip na tumakbo sa mas mataas na posisyon. Binabanggit ko lamang ang kasaysayan. Ang kasaysayan na pwede lamang gamiting basehan habang hindi pa nababago ng kasalukuyan. So tingnan natin kung ano mangyari.
Okay, Amor.
Sir, si Senator Bato po kasi, ang sabi po niya, nakikita po niya yung formation ng Duterte bloc sa Senate. Sila pong mga P D P candidates plus yung uh, inadopt din po na Camille Villar and Senator Imee.
Mm-hmm.
And then, nakikita niyo po ba, sir, na yung magiging composition ng next Senate may Marcos bloc, Duterte bloc, and then yung bloc na hindi kasama sa either of the groups?
Kaugnay sa issue sa mga Duterte, marahil oo. Issue sa mga Marcos, marahil oo. Pero kaugnay sa pang-araw-araw na issue, mga ba-, panukalang batas na pag-uusapan namin, sa tingin at pananaw ko, hindi yan titingnan ng mga miyembro ng Senado bilang bahagi ng Duterte Bloc, bilang bahagi ng Marcos Bloc. Titingnan nila yan gamit ang kanilang karanasan, konsensya, at prinsipyo at paniniwala. Pero kapag ang issue ay tungkol sa Duterte at sa Marcos, marahil doon mo lang makikita yung linyang yan sa pagitan ng dalawang yon. Pero hindi lahat ng senador ay pwede mong bigyan ng uh, tatak sa noo, ika nga, na Duterte yan, um, Marcos yan. Um,
Mm-hmm. So sir, kahit mag-start ng impeachment trial, ina-assure nyo na hindi mapapabayaan ng Senate yung legislative work ninyo?
Yun ang sisikapin namin gawin at balansehin. Hopefully, yung aming panukalang schedule ay yan ang makarry ng plenaryo. Um, kung saan ang sinasabi ko nga sana, umaga ang trial at hapon ang sesyon ng Senado. Upang sa gayon ay mas mabudget namin yung oras namin sa Senado. At kung sakasakali mag-extend man yung impeachment trial, ay uh, konting oras lang siguro at may maiiwan pala.